Ang kapangyarihan ng pagtitiwala sa iyong sarili. Kapag walang iba ang naniniwala sa iyo, imagine mo ang isang sandali kung saan ang buong mundo ay tila sumisira laban sa iyo. Marahil ito ay isang silid puno ng mga boses na pumupuna, mga taong nagdududa sa iyong desisyon, o marahil ito ay ang nakakalitong katahimikan ng pagkakaisa kung saan ang iyong tanging kasama ay ang malamig na anino ng pag-aalinlangan. Ito ang pinakamahirap na sandali sa pagiging tao. Kapag ang manipis na guhit sa pagitan ng kabiguan at tagumpay ay hindi hinuhubog ng kapalaran, kundi ng desisyon na patuloy na maniwala kahit na walang iba ang naniniwala sa iyo. Ito ang tunay na kahulugan ng kapangyarihan, isang kapangyarihan na lumalampas sa mga pangyayari, natatapos ang mga hamon at nagbabago ng mga buhay. Si Napoleon Hill, isa sa pinakadakilang arkitekto ng pilosopiya ng tagumpay, ay nagsabi minsan na anumang ma-imagine at paniwalaan ng isipan, makakamit ito. At tama siya. Ang lihim ay hindi nasa opinyon ng iba tungkol sa iyo. Ito ay nasa opinyon mo tungkol sa sarili mo. Lahat ng dakilang nagawa sa kasaysayan ng sangkatauhan ay ginawa ng mga lalaki at babae na tumangging ipahuli ang kanilang pananaw kahit na sinasabi ng lahat sa paligid nila na imposible ito. Tingnan mo si Thomas Edison na nakakaharap sa libu-libong kabiguan bago niya napagilaw ang mundo sa pamamagitan ng bombilya. Alam niyang bawat nabigong pagtatangka ay, sa katotohanan, isang kinakailangang hakbang papunta sa tagumpay. Ang kanyang matibay na paniniwala ay hindi nagmula sa palakpak o tanggap ng iba, kundi mula sa mas malalim na bagay, sa kanyang ganap na pananampalataya sa kung ano ang iniisip niyang posible. Ngunit ano ba talaga ang pananampalatayang ito? Hindi ito simpleng malabo na pag-asa o pansamantalang hangarin. Ito ay isang apoy sa loob, inihahandog ng layunin at disiplina na nakakatagal sa mga pinakamalalang bagyo. Dito nagsisimula ang aming paglalakbay. Upang maunawaan ang kapangyarihan ng pananampalataya sa iyong sarili, kailangan nating sumisid sa kalaliman ng kaasalan, ang matabang lupa kung saan itinatanim ang lahat ng mga dakilang nagawa. Ang kaasalan ay ang salamin kung saan tayo nakikita ang mundo. Kung titingnan mo ang hinaharap ng may takot, makikita mo ang mga balakid sa bawat sulok. Ngunit kung titingnan mo ito ng may tapang at determinasyon, makikita mo ang mga pagkakataon kung saan ang iba ay makikita lamang ang mga problema. Si Henry Ford, isa pang ikono kung saan ang kanyang pananaw ay nagbago ng industriya, ay nakaharap sa walang katapusang pamumuna habang nagtatayo ng unang abot-kayang kotse para sa masa.
Ang mga tao ay nanunuya sa kanya, sabi nila ang kanyang ideya ay impraktikal at hindi kakayanin. Ngunit hindi ito ang nakikita ni Ford. Nakikita niya ang isang mundo kung saan maaring makagalaw ng malaya ang sinuman. Ang kanyang makabagong kaasalan at di matatalikuran na tiwala ang nagpatanyag sa kanya bilang isa sa mga pinakaimpluwensyang negosyante sa lahat ng panahon. At dito natin matututunan ang unang aral, ang taong kailangan mong ikumbinsi muna ay ang iyong sarili. Hindi mahalaga kung gaano kahanga-hanga ang iyong ideya, kung hindi mo ito pinaniniwalaan, walang iba ang gagawa. Ang pananampalataya ay ang gasolina na nagpapatakbo sa aksyon at kung wala ito, kahit na ang pinaka-eksaktong plano ay mananatiling paralisado. Isipin mo si Walt Disney na ang kanyang mga likha ay nagbibigay saya sa milyon-milyong tao sa buong mundo ngayon. Sa simula, tinanggihan siya ng mga bangko at mga investor na nagsabi na ang kanyang pananaw ng malaking theme park ay absurd. Pero alam ni Disney na ang imahinasyon ay may kapangyarihang lumikha ng buong mundo. Naniniwala siya ng lubusan sa kanyang pananaw hanggang sa inialay niya ang lahat ng kanyang mayroon upang maisagawa ito. Ngayon, ang pamana ni Disney ay patunay na ang pananampalataya sa sarili ay maaaring gawing katotohanan ang mga pangarap na tila imposible. Gayunpaman, hindi sapat ang pananampalataya kung hindi ito nakasalalay sa kalinawan. Maraming tao ang umiikot sa buhay tulad ng mga barkong walang direksyon, walang tiyak na destinasyon. Mayroon silang mga malabong hangarin, mga nebulang ambisyon, ngunit hindi sila kumukuha ng oras upang magtanong, sino nga ba ako talaga? Ano ang gusto kong marating? Nang hindi kalinawan, nawawala ang kapangyarihan ng pananampalataya sa mga distorsyon at mga walang katapusang paraan. Si Abraham Lincoln, isa sa pinakapinuri na presidente ng kasaysayan ng Amerika, ay naiintindihan ito ng higit pa sa sinuman. Lumaki siya sa lubhang kahirapan, nakaharap sa walang katapusang mga personal at politikal na pagbagsak. Ngunit hindi niya kailanman iniwan ang kanyang misyon na pagsamahin ang isang nahahati na bansa. Ang kalinawan ng kanyang layunin, tapusin ang pang-aalipin at panatilihin ang unyon, ang humantong sa bawat desisyon niya kahit na sa pinakamadilim na sandali. Kaya, paano tayo makakakuha ng kalinawang ito? Sinisimulan natin sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga mahirap na tanong. Sino tayo sa labas ng ating mga titulo, papel at inaasahan ng lipunan?
Ano ang talagang mahalaga sa atin? Kapag lumitaw ang mga sagot na ito, naging kompas na ito na humuhubog sa ating pang-araw-araw na mga desisyon. Siyempre, hindi madali makamit ang ganitong kalinawan. Ito ay nangangailangan ng introspeksyon, vulnerability, at higit sa lahat, ang tapang na harapin ang hindi komportableng mga katotohanan. Ngunit gaya ng isang manggagawa na nag-aayos ng hilaw na bato upang ipakita ang kagandahan na nakatago sa loob nito, kailangan nating magtrabaho ng walang kapaguran upang lapatan ng hugis ang ating sariling identidad at layunin. Kapag nauwi na ang kalinawan, lumilitaw ang pananaw. Ang pananaw ay ang ilaw na nagbibigay liwanag sa ating daan, ang buhay na larawan ng hinaharap na determinado tayong likhain. Si Martin Luther King Junior, kung saan ang kanyang mga salita ay hanggang ngayon ay tumatagos, hindi lamang nanaginip ng mas magandang mundo. Nakita niya ang mundo na iyon nang may malinaw na bisyon na naghimok sa milyon-milyong tao na magbahagi ng kanyang pananaw. Hindi niya lamang sinasabing pantay-pantay ang lahat ng lahi. Gumuhit siya ng mental na larawan ng mga bata na naglalaro sama-sama, ng mga kapatid na naglalakad ng magkasama sa kapayapaan. Napakalakas ng bisyon na ito na lumampas sa mga kultural, politikal at emosyonal na hadlang na nagbigay lakas sa isang buong bansa upang magtaguyod ng pagbabago. Ngunit ang pananaw, kahit na gaano pa kadakila, ay nananatiling walang galaw kung wala ang aksyon. Ilan ang mga kilala mong tao na may mga magagandang ideya, ngunit hindi pa rin gumagawa ng unang hakbang? Ang aksyon ay ang puwersa na nagpapalitaw sa pananaw sa katotohanan. Si Andrew Carnegie, ang magnate ng bakal, ay lubos na naiintindihan ito. Alam niyang gaano man kagandang ang kanyang pananaw ng pagbuo ng isang rebolusyonaryong industriya, walang mangyayari kung hindi siya magtatrabaho ng mabuti at magpapatuloy ng consistent. Hindi lamang nagpanaginip si Carnegie, kumilos siya. Natuto siya, nag-adapt at nag-ayos ng mga estratehiya at hindi siya nagpapahinga sa status quo. Ito ang kombinasyon ng pananaw at aksyon na nagtulak sa kanya patungo sa tuktok. Dito tayo dumadako sa isa pang fundamental na prinsipyo, ang disiplina. Ang disiplina ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng dapat gawin, ito ay tungkol sa paggawa nito kahit na walang nakakakita, kahit na ang landas ay mabato at nag-iisa. Ang disiplina ay ang kalamnan na nagpapatibay sa ating kakayahang magpatuloy. Si Mother Teresa ng Calcutta, na ang dedikasyon sa mga dukha at nangangailangan ay nag-iwan ng bakas sa mga henerasyon, ay namuhay ng isang buhay ng matinding disiplina.
Gumising siya araw-araw bago magbukang liwayway, inilaan ang mga oras sa dasal at pagkatapos ay lumabas para maglingkod sa mga taong iniwan ng marami. Ang kanyang routine ay hindi glamorous, pero ito ay walang kamalian sa konsistensya. At ito ang disiplina na nagbigay daan sa kanya na makaapekto sa napakaraming buhay. Ang disiplina at pasasalamat ay nagkakasama. Habang ang disiplina ang nagpapanatili sa ating focus, ang pasasalamat ang nag-uugnay sa atin sa kasalukuyan na nagpapaalala sa atin na ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa daan. Madalas, nasisiraan tayo ng pagiging obses sa susunod na layunin na nakalimutan nating pasalamatan ang mga naunang progreso. Isipin si Steve Jobs, ang tagapagtatag ng Apple na nagdulot ng himagsikan sa modernong teknolohiya. Nakaharap siya sa mga napakalaking kabiguan, kabilang ang kanyang pagkalabas sa kumpanyang kanyang tinatag. Gayunpaman, lagi niyang ipinapakita ang kanyang pasasalamat sa mga leksyon na natutunan sa mga sandaling iyon ng pagsubok. Nang siya ay bumalik sa Apple matapos ng ilang taon, dinala niya ang karunungan na natamo mula sa mga pagsubok na nagpatuloy sa pag-unlad ng kumpanya. Ang pasasalamat din ang nagtuturo sa atin na maging malikhain, na tanggapin ang pagbabago ng walang takot. Ang adaptabilidad ay isa pang mahalagang katangian para sa mga gustong umunlad sa isang patuloy na nagbabagong mundo. Si Charles Darwin, na ang teorya ng ebolusyon ay para sa palagi ng binago ang ating pag-unawa sa buhay, ay naghahayag na ang mga umaadapt ay ang mga nananatili, hindi ang mga pinakamalakas. Ito ay totoo sa kalikasan, negosyo, relasyon, at pag-unlad ng sarili. Ang pagiging adaptable ay ang pagiging handa na matuto, mag-ayos at muling lumikha ng sarili tuwing kinakailangan. Ito ay ang pagtanggap na ang kabiguan ay hindi ang wakas, kundi bahagi ng proseso. At kapag ang kabiguan ay dumarating, na siyang hindi maiiwasan, ang resilience ang siyang magpapanatili sa atin na nakatayo. Ang resilience ay hindi ang kawalan ng sakit, ito ay ang kakayahan na magpatuloy kahit sa gitna ng sakit. Si Nelson Mandela, pagkatapos ng dalawampu taong hindi makatarungang pagkakabilanggo, lumabas hindi ng may paghihiganti, kundi ng di matatalikurang espiritu ng pagpapatawad at kapayapaan. Alam niyang ang puot ay gagawing umuulit lamang ang mga mapaminsalang siklo, kaya't pumili siya ng mas mahirap na landas, ang pagpapatawad. Ang kanyang resilience ay hindi lamang nagpalaya ng isang bansa, kundi naging malakas na paalala na kayang lagpasin ng tao ang anumang bagay kung pananatilihin lang ang integridad at layunin. Sa wakas, narito na ang huling, ngunit hindi kulang sa importansiyang elemento, ang patuloy na pag-aaral.
Ang mga umakyat sa mataas na antas ay hindi kailanman nagpapahinga sa pag-aaral. Palagi silang naghahanap ng bagong kaalaman, pinapabuti ang kanilang mga kasanayan, at pinapalawak ang kanilang mga horizon. Si Albert Einstein, na ang henyo ay patuloy na nagpapasikat sa mga siyentipiko at pilosopo, ay nagsabi minsan, "Wala akong espesyal na talento. Ako lamang ay sobrang curious." Ang walang katapusang kuryosidad na ito ang nagtulak sa kanya na magtanong sa mga dogma, mag-explore ng mga hindi nalalaman na teritoryo, at magbukas ng mga pinto na dati isinara. Kaya, mahal na manunood, bumalik tayo sa simula ng kwento. Handa ka na bang maniwala sa iyong sarili kahit na walang iba ang naniniwala sa iyo? Handa ka na bang palaguin ang isang matatag na kaasalan, bigyan ng linaw ang iyong pananampalataya, kristalisahin ang iyong pananaw, kumilos ng may disiplina, ipraktis ang pasasalamat, tanggapin ang pagbabago, ipakita ang resilience, at huwag huminto sa pag-aaral? Kung ang sagot ay o, nagsimula ka na sa unang hakbang patungo sa kahanga-hanga. Tandaan, ang kapangyarihan ng pananampalataya kapag walang iba ang naniniwala sa iyo ay hindi binibigay. Ito ay kinukuha. Ito ay sinisilbing baterya ng mga labanan laban sa mga pagdududa, takot, at mga limitasyong ipinapataw ng sarili. Ito ay inihahandog ng hindi matatalikurang dedikasyon sa iyong mga pangarap at ng pagkilala na may kapangyarihan sa loob mo na kayang ilipat ang mga bundok. Kaya't tumayo ka, tumayo ka, at umusad ka. Maaring hindi maunawaan ng mundo ngayon, ngunit mararamdaman ang epekto ng iyong determinasyon. Sapagkat sa huli, ang tanging limitasyon sa kung ano ang maari mong makamit ay ang sukat ng iyong pananampalataya sa iyong sarili.